Ay mga guys, good morning, magandang araw sa inyong lahat. At i-share ko lang itong aking sound card. Ano to eh, kahapon eh nasa live ako ng ano, pagkatapos ng live, maandar pa to. Tapos ngayon, pinapower ko, ayaw na mag-power. Hindi ko alam kung ano nangyari dito. Ayaw na eh. Binuksan ko eh. Palagay ko ay sinasira nito. Kasi ayaw mag-power eh. Wala naman yung maliliit kasi yung mga pisa nito. Kala mo mga kuto lang ng ano eh. Pero titingnan ko pa rin to. Pero bago ang lahat eh, mayroon lang ako si share. Mayroon lang akong komento ron sa ano, mga nagbabalita na mayroon daw darating na the big one. Ngayon nga wala nang pasok dito sa lugar ng Cavite. Mula pa nung 15, 15, 16, 17, 18, hanggang 18 daw walang pasok. Sabi dun sa balita. Dahil pag bibigyan daw ng daan yung the big one. Alam mo yung the big one na yan? Ano ba yung nagbabalita ngayon? Pebos ba ang tawag yan? Pebok ba kung ano? Ano bang tawag sa kanila? Nung araw pa yan eh. Nung araw pa yan binabalita eh. Kung hindi ako nagkakamali, binabalita na yan 2000, 1990 pa yata yan. Basta matagal na yan binabalita eh. Tapos sasabihin nila, maghanda kayo, ganito, ganyan. Kasi may darating na ano, ganito, ganyan, the big one. Ngayon, pagpasok ng 2025, binalita na naman January. Hindi raw magtatagal. Darating daw yung the big one, yung lindol nga nga sinasabi, dito raw sa Luzon. Sa Luzon, hanggat halos sunod-sunod yung mga balita nila na mag-ingat, ganito, ganyan, maging alert. Oo, nandun na tayo, mag-a-alert tayo. Pero kung buong Cavite naman yung dadaanan ng lindol, eh, saan pa tayo lilikas? Kailangan maka, ano ka, makalagpas ka ng parang aalis ka sa Cavite para maligtas ka, parang ganun eh. Punta ka ng Bisaya o ano saan man yan, Mindanao, para maligtas ka kasi buong Cavite, Batangas, Laguna, yan. Eh, di ka pwede sa Laguna, di ka pwede sa Batangas kasi kasali din yung Batangas.
Sa Rizal, sa Quezon City, Bulacan, lahat kasali. Kailangan kung gusto mo maligtas, pupunta ka sa ano, Bisaya. Yun ang mga ano nila, kalkulado. Ngayon, sige sila ganito, malapit na, malapit na, maghanda, ganito, ganyan. Dito sa Metro Manila tatama sa buong Luzon. Ngayon, nung nakaraan nga, sa Cebu tumama, nabulaga sila ngayon. Kaya walang pagkakaiba yung PHIVOLCS at saka yung manuhula sa Quiapo eh. Para nanuhula lang kasi. Kasi pwede naman lahat ng tao magsasabing ganito, ganyan, may darating na ganito, may ganitong, may the big one. Pwede naman magsalita ng gano'n, di ba? Mga darating ganito, para manuhula nga lang, hulaan mo lang eh. Ngayon, nabulaga sila ngayon kasi ang sabi nila sa Luzon, buong Luzon dadaan yung the big one, yung mga lindol. Eh ngayon, nabulaga sila sa Cebu pala pumunta. Hindi ibig sabihin na isahan sila yung mga sinasabi nila na sa Metro Manila, parang hindi natuloy, hindi totoo yung ano nila, kumbaga sa ano, fake news. Fake news yun. Kasi sinasabi nila, darating ganitong araw, ganitong buwan, ganitong mag-alert tayo kasi dadating dito sa Luzon. Eh sa Cebu dumaan, sa Cebu napunta, nabigla sila ngayon, tapos hindi, wala silang kaalam-alam, wala naman sila sinabi na ano eh. Sa Cebu tatama yung lindol eh. Wala namang binalita eh. Doon lang sila magbabalita pag natapos na. Sabihin nila may susunod, may susunod. Ganito ang sabihin nila, may susunod, may susunod na lindol na malakas. Eh, hindi naman nila sinabi na susunod na lindol sa Davao. Nabulaga na naman sila. Kasi ang binabantayan nila, Metro Manila na naman ang susunod. Buong Luzon na naman. Eh, nabulaga na naman sila. Eh, sa Mindanao na naman tumawa, sa Davao. Diba? Kaya, yung mga nagbabalita na ganyan, para nanuhula lang din. Walang pagkakaiba sa mga manuhula sa ano eh, sa Quiapo eh. Kasi kahit sino naman tao, sabihin mo, ganito, may darating, may ganyan, may biyaya, may ganito, may masama, ganito. Pwede ka magsalita eh, pero hindi mo, ano, alam mo, nakakaalam lang yan, Diyos lang nakakaalam. Alam mo yung lindol, hindi talaga nadiditik yan na kung kailan darating, kailan maglilindol. Hindi nadiditik yan. Kahit yung mga Japan, mga Amerika, kung saan mang bansa na mga high-tech na, hindi nila nalalaman yan. Sa Japan nga, hindi nila alam na ganitong araw, ganitong oras, maglilindol.
Hindi nila alam yun. Hindi nalalaman. Ang bagyo, maniwala ako diyan kasi hangin yun eh. Madidetect nila yung hangin. Meron silang panditik ng hangin kung gaano kalakas, kung kailan darating eh. Nakikita nila yun eh. Eh yung lindol talagang ano yan eh. Walang makakapagsabi sa lindol kung kailan yan darating. Mabubulaga na lang tayo. Kaya okay lang naman yun kasi nagpapa-alert sila. Kaya lang, siyempre katulad dito, oh, sinuspindi yung klase, lahat, buong Cavite. Siyempre parang magiging ano ka, aminin man natin o hindi, parang kakabahan ka kasi may darating daw the big one. Kumbaga sa ano, okay, nandoon tayo. May mapaalala para maging aware. Pero kung dumating yan, kahit marami tayong libo-libo tayong aware, kung dumating yan sa lugar natin, di ko lang alam kung may magagawa pa tayo. Diba? Kaya ang Diyos lang ang nakakaalam. Ang ano diyan, manalangin tayo, magdasal na huwag sanang dumating. Hindi ko naman sinasabi na gusto mo yata matuloy yung balita eh. Hindi ko sinasabing ganun, gusto ko matuloy. Ang akin lang, hindi dapat ganun ang balita eh. Kasi katulad yan, isususpindi nila yung ano. Bakit pag nasuspindi ba yung mga klase? Kung tumama yung malakas na lindol sa lugar na yun, maliligtas ba tayo? Oo, may maliligtas, pero ang Diyos lang nakakaalam diyan kung maliligtas tayo o hindi. Kaya yun lang. Yun lang ang akin. Kaya yung balita, yung mga nagbabalita, parang nanuhula lang din yan eh. Yung mga, ano bang tawag sa kanila, yung mga bantay lindol. Parang nanuhula lang yan, walang pagkakaiba sa pumunta ka sa Quiapo, huhulaan ka eh. Ganito, ganyan, kung hindi ka ganito, ganyan, mayaman ka na. Siyempre, natural. Parang ano lang, hinuhulaan lang nila, hindi naman talagang ano eh. Kaya nga hula-hula, parang hula-hula lang yan kasi hindi naman talaga nalalaman kung kailan darating yung lindol eh. Mabubulaga na lang tayo, umuuyog-uyog na yung mundo, di ba? Kaya yun lang akin habang ito eh bubuksan ko ulit kasi nabuksan ko na ito eh. I-repairing ko ulit ito kasi wala tayong gagamitin sa live streaming.